Nabubuhay ba tayo sa Panginoon? Kinikilala ba natin siya sa ating buhay? Mga kaibigan, mga kapatid, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Sana sa ating araw-araw na pakikisalamuha, sa ating paglalakbay, huwag tayong mapagod na magpuri at magpasalamat sa Panginoon. Amen? Sana punuin natin ng kagalakan ang Panginoon sa ating mga mabubuting gawain. Ipadama natin ito palagi sa ating kapwa, sa mga nangangailangan, hindi lang sa ating sarili. Ngayon ay araw ng Huwebes, nasa ika-21 araw na tayo sa buwan ng Nobyembre, 2024. Pakinggan natin kung ano ang mapupulot natin at pagnilayan at isabuhay ang mga mensaheng ibabahagi sa atin ng ating Ebanghelyo sa araw na ito. Ngayon, ang ating Ebanghelyo ay ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo 41 hanggang 44. Gaya ng sinabi ko kanina, na siyang binanggit sa ating Ebanghelyo sa araw na ito, nabubuhay ba tayo sa Panginoon? Ang Panginoon ba ang naging sentro ng ating buhay? Siya ba ang nagbibigay sa atin ng lakas? Tingnan natin ng mabuti kung paano natin isinasagawa ang ating mga tungkulin. Paano natin pinapaunlad ang ating buhay sa mundong ito. Nakasentro ba ang lahat sa Panginoon? O mayroon tayong ibang Panginoon na naging sandigan natin, na nagbigay sa atin ng lakas? Una dito, pera, posisyon, estado, at kalagayan sa komunidad. Baka ito ang naging lakas natin at naging Panginoon natin. Isipin natin palagi na kung ano ang mayroon tayo sa mundong ito, ito ay pansamantala lang. Hiram lang natin ito sa Panginoon, kaya ibigay natin ang ating best sa paglilingkod. We have to give really our best in serving others and not only ourselves. Because at the end, we will realize that everything that we have at this very moment are all temporary. Pansamantala lang ito.
Pagdating ng panahon, kung marami tayong ginawang kabutihan, ito yung maalaala ng mga tao sa atin. Ang maalaala nila ang kabutihan na ating ginawa at ibinahagi sa kanila. Hindi yung mga kasamaan at mga pangpersonal na mga gawain na pinapayaman lang natin o pinapalago lang natin ang ating buhay at kung ano ang mayroon tayo. Kaya kung ang ating buhay ay nakasentro sa Panginoon, ang Panginoong ito ang siyang kikilos sa ating buong pagkatao. Ang kabutihan ay siyang maghahari. Sana magsikap tayo na sa likod ng kung ano ang mayroon tayo sa ngayon, hayaan natin ang Panginoon ang siyang magkontrol, ang siyang magdala ng ating buhay sa pamamagitan ng pakikinig, sa pamamagitan ng kababaang loob, na tayo ay maging instrumento ng kanyang paghahari. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, gamitin mo ako sa iyong paghahari. Gamitin mo ang aking kakayahan, ang aking talento, na maipadama ang iyong buhay na presensya. Amen.